Pero magandang balita para sa mga fans ni Bruno Mars. Muling magtatanghal dito sa bansa ang Grammy Award-winning singer-songwriter, inanunsyo ng concert promoter na MMI Live, kabilang ang Pilipinas sa 24K Magic Tour ng mga awit. Magaganap ang concert sa May 3, 2018 sa MOA Arena sa Pasay City. Wala pang detalye kung magkano ang ticket pero available na ito simula September 7. Unang nag-concert sa Pilipinas si Bruno Mars noong 2014. Kabilang sa mga hit song niya ay ang Just the Way You Are, Grenade at Versace on the Floor. Mainit na pinag-uusapan sa social media ang concert ni Bruno Mars sa susunod na taon. Sabi ni Norby Serrano, sana raw mura lang ang presyo ng mga ticket para makapanood siya. Sabi naman ng Twitter user na ito, ayos lang daw kahit nasa dulo siya ng MOA Arena, nakaupo, mapanood lang si Bruno Mars. Sabi naman ni Armina, gusto niya raw ma-experience ang 24K Magic. At kanina po, ni-retweet ni Bruno Mars ang balita ng CNN Philippines tungkol sa concert niya dito sa Pilipinas.